Mare! Hi! Ano sa sudan? Oh, wala ko na macrod. Doc! Hi! Doc! Mas macrod.
Ay! Kumusta ka, Beshi? Kumusta?
Ah?
May pasalubong ba ako?
Galing sa?
Baguio?
Oo, meron. So, di ba nakuha mo na yung ano?
Oo. Yung jam na, salamat pala nung sa jelly jam ha, sa ano to?
Strawberry jam from Baguio. At may nakalimutan talaga ako kasi di ba unang-una pumunta ka doon sa bahay tapos hindi ko in-expect na meron. So may damit!
Wow, ang ganda. Ang ganda naman ito, Jella.
From Baguio yan. Biniyahe ko pa yan papunta, galing Baguio.
Hala, salamat Jella at saka kay Daddy Alex sa Kasya.
Ano ba to?
Sa magandang t-shirt kasi ano, bagay.
Bagay sa magandang balat.
Oh, hindi kita yung lasing.
Yeah, tignan muna ha. Kasi yung ano ko, makita.
Ah, kasya.
Pwede bagay sa imo, day.
Ah, bagay sa imo to.
Bagay sa imo ha.
Salamat, salamat pala kay Daddy at saka BAGYONG OYONG sa pa-t-shirt.
Ay! So, ayan ha, may ano ka na, hindi ka na magtatampo kasi akala ko nagtatampo ka din kasi wala daw sa kanya. Sabi ko, ay nakalimutan ko, nung binasa ko lahat, meron pala.
Oo. Thank you so much, BFF.
<laughs> So, ayan, thank you, thank you so much, guys. Bye!
Pila ba? Ala, ala ba?
So, ayan na mga mamishi. So, tapos na tayo magbigay ng damit galing kay Daddy Alex from Tumakrod. At ayan naman tayo, ay papunta na naman tayo sa Jollibee kasi may bibigyan po tayo galing po kay Sir Bobot Acain. May bibigyan po tayo. We-withdraw muna tayo para maibigay po natin at maibili po natin ng kanyang gusto na Jollibee kasi si Marco, naalala po natin si Marco ay siya po ay nabiyayaan noon at gumaling ngayon sa pamamagitan ng pagtulong ni Sir Bobot Acain. So, dito na nga tayo sa Jollibee kaya papasok na po tayo and let's go!
So, dito tayo bibili po tayo ng Jollibee para kay Mark. Ayan. So, dadalhin natin dun kay Mark at kumustahin po natin si Mark kung anong nangyari sa kanya. So, papasok po tayo. Ayan, guys. Thank you.
Hi, Master.
So, ayan guys, naka-order na po tayo ng Jollibee for take out. At dito po naman tayo guys. At syempre, hindi po tayo papayag na si Mark lang po yung kakain. By the way, gusto ko na pasalamatan si Sir Akain. Yung itim ko na kasi naligo kami ng dagat. Oo, di ba? So, hindi ako papayag na si Mark lang po yung kakain. At syempre, kakain din naman ako. <laughs> Bye!
So ito na guys yung ating order. At ito yung order ng ating dalhan mamaya, yung take out niya. At ito yung kakainin ko, di ba? Ang vlog. <laughs> Dito pala siya dapat. So ayan. So dito na muna tayo, mga mamsi. Kasi syempre, kakain din naman tayo. Hindi pwedeng siya lang. By the way, gusto ko pasalamatan si Sir Akain. Ayan. Sir Akain, thank you so much. Oo. Hindi man ako papayag, Sir Akain, na siya lang kakain. Kakain din naman ako. Kami lang ako kaka. Ah, diri di ang bala. Naguba diri di angkol? Ah.
So, yung istorya.
Hi, Mark. Ay, ito may dala kong pagkain, oh. May dala ko dala sa pagkaon. Ay, diri siya. Ikaw ko diri angkol ay. Ay, kuya oy.
Diri siya. Siya isa diri.
Ay, ikaw na isa diri. Kumusta naman ka? Makalakaw na siya?
Kalakaw man. Pero
Ay, pakalakaw na dahil siya. Ah, so, kumusta ka naman, Mark? Palakaw sa daw siya. Palakaw lang.
Laka tindog sa Mark.
Tindog sa daw, Mark.
Tindog sa lalakaw ka dyan.
Ah. So, pakalakaw na gid siya. So, dapat dala sa pagkaon ka na siya. So, okay. Ay, imong tambal. Okay na imong tambal? Ano ba siya tambal, kuya? Wala. Tambal. Apa siya tambal?
Naman siguro.
Wala ba kay tambal, Mark? Wala na.
Wala na, nahurot na.
Uro na imong tambal. So, pila na kabulan wala ka nag-inom? So, ayan guys, oh, so ito yung kwarto ni ano. Ay, magtigil kami na kay ano, Sir Akain. Kasi pumunta ako di, nag-ani ko daan din kay para makita daw siya ni Sir Akain kung kumusta na siya. Gikan kung Baguio. Tapos, gihawa na siya dito kay Eliza. And, which is okay na siya, di ba?
Video Balay para makita sa mga
Ah, mo ni mabalay ni Kuan, oo. <laughs> Ah, mo ni yung balay ni ano ni Mark. Kagit-kit pa kay dira Mark. Ah, ito pala. Di ba? So dito, oo, laos, buslot-buslot na pala ang ano ni Mark, no? Yung <laughs> balay. So dito yung labas, guys. So, ayan. Ay, so wala, so Mark, so wala ka na gamot, wala na kay tambal? Wala na gid kay tambal. Kasi mga dugay na siya wala kainom.
Dugay na eh.
So alam niyo guys, sa nakakaalam po, si Mark po ay natulungan po ni Sir Akain. Napadoktor, napacheck up, nabigyan ng gamot at nakalakad na siya ngayon. And ngayon, umalis siya dun kay Eliza, di ba?
Malis na siya dito.
Ayan guys. Ito, ay, sira na pala talaga yung bahay dito. Sira talaga. <laughs> Hi guys! So ngayon, andito si Zamara Far kasi kukunin daw niya yung kanyang pasalubong from Baguio galing kay Daddy Alex.
Hello.
So ayan Zam, oh, tingnan mo muna Zam, anong ano. So ayan, tinignan po ni Zamara yung kanyang pasalubong. So okay ba yung ganyan?
Yes. Hindi ba?
Ah, sila kasi Zamara, Ma'am CG, at saka si Brenda, pareho sila ng outfit.
Yes.
Pero iba't ibang kulay.
May kami ng mga duster.
Oh, mga mahilig kasi sa duster. Okay lang ba yan, Bi? Sige na.
Thank you so much, Daddy Alex, sa inyong pasalubong.
Oo.
Ang mga bet ko, katulad ng sa Thailand din, yung mga
Ayun, mga ganyan, mga outfit. Ayun, mahilig sa mga dress, ay mga ganyan. The same lang kayo ni ano, Ma'am CG, Brenda, at ikaw.
Thank you so much, Alex.
Daddy Alex.
Ayan. Si Chairman, hindi pa kami nag, ano, kung ano ba yung pasalubong niya sa akin.
<laughs> Hindi, marami pasalubong si Charmel kasi galing siya sa Baguio. Isang carton yun lahat. Isang carton nga.
Parang wala, hindi ako nabigyan.
Hindi ka binigyan ng isang carton. <laughs> Bakit?
Hindi pa.
Isang carton mga pasalubong niya, mga food, mga gusto mo to, mga peanut butter yung ganun.
Puntahan ko bukas.
<laughs> Punta no bukas.
Oo.
So, ayan.
Ano ba?
Nakabot, hoy, kumusta ka na daw? Sabi ng ano, ng mga viewers natin.
Okay, nakikita na naman ako palagi sa mga live ko, sa mga ano ko, di ba? Importante is, tsada lang.
<laughs>
Nakaset ang anak.